Magkasintahan na born again pero magkaiba ang pananaw sa trabaho. 1 Corinthians 16:13-14. Maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay, at ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Si Benji at si Clara ay parehong aktibo sa kanilang simbahan at pareho ring nagtatrabaho sa isang call center sa Maynila. Si Benji ay isang training specialist, habang si Clara ay isang customer service representative. Bagamat pareho silang born-again Christians, magkaiba ang kanilang pananaw pagdating sa trabaho na nagdudulot ng mga hindi pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Si Benji ay naniniwala sa work hard, pray hard. Para sa kanya, ang trabaho ay isang paraan upang maglingkod sa Diyos. Kaya naman, todo bigay siya sa kanyang trabaho, laging nag-o-overtime at laging naghahanap ng paraan upang mapabuti ang kanyang performance. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng kanyang sipag at dedikasyon, maipapakita niya ang kanyang pananampalataya. Si Clara naman ay may ibang pananaw. Naniniwala siya na mahalaga ang trabaho, ngunit hindi dapat kalimutan ang sarili at ang pamilya. Para sa kanya, ang balanse sa buhay ay mas mahalaga kaysa sa anumang promotion o bonus. Kaya naman, sinusunod niya ang kanyang shift, umiiwas sa overtime, at sinisigurong may oras siya para sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang araw, nagkaroon ng problema sa isa sa mga training sessions ni Benji. Kinailangan niyang mag-overtime upang ayusin ang problema kahit na alam niyang may date sila ni Clara. "Clara, sorry talaga. Kailangan kong mag-overtime. May problema sa training," sabi ni Benji sa telepono.
Pero Benji, date natin ngayon, di ba? Hindi ba pwedeng bukas na lang yan?
Tanong ni Clara. "Hindi pwede, Clara. Kailangan kong ayusin to ngayon. Importante ito sa trabaho ko," sagot ni Benji.
Palagi na lang trabaho, Benji. Hindi mo na ako binibigyan ng oras, sabi ni Clara at binabaan ng telepono si Benji.
Naiinis si Clara. Para sa kanya, masyadong workaholic si Benji. Hindi niya maintindihan kung bakit kailangan niyang isakripisyo ang kanilang relasyon para sa trabaho. Sa kabilang banda, may problema rin si Benji kay Clara pagdating sa trabaho. Madalas siyang makita ni Benji na nakikipagchismisan sa kanyang mga katrabaho o kaya naman ay nagso-social media sa oras ng trabaho. "Clara, hindi ba dapat nagtatrabaho ka? Bakit ka nakikipagchismisan dyan?" tanong ni Benji.
Benji, relax lang. Kailangan ko rin mag-break, no? Tsaka hindi naman ako nakakaapekto sa performance ko, sagot ni Clara.
"Pero hindi ba dapat nagiging responsible tayo sa trabaho natin? Hindi ba dapat ginagawa natin yung best natin?"
Sabi ni Benji.
Benji, hindi naman kailangan magpakamatay sa trabaho. Ang importante, nagagawa ko yung trabaho ko, sagot ni Clara.
Naiinis si Benji dahil para kay Clara, hindi importante ang sipag at dedikasyon sa trabaho. Para sa kanya, basta kumikita siya ng pera, okay na. Dahil sa mga ganitong klaseng misunderstanding, unti-unting lumalayo ang loob ng dalawa sa isa't isa. Hindi nila alam kung paano nila sosolusyonan ang kanilang mga pagkakaiba, lalo na't nakaugat ito sa kanilang mga paniniwala at kultura. Sa kulturang Pilipino, malaki ang respeto sa nakatatanda at sa mga boss. Kaya naman, si Benji ay laging sumusunod sa kanyang mga superiors, kahit na hindi siya sangayon sa kanilang mga desisyon. Si Clara naman ay mas vocal sa kanyang mga opinyon at hindi siya natatakot na magsalita kung may nakikita siyang mali. Isang araw, inutusan si Benji ng kanyang boss na magmanipula ng data upang makamit ang kanilang kwota. Alam ni Benji na mali ito, ngunit natatakot siyang sumuway sa kanyang boss. "Benji, gawin mo na lang to. Para sa company," sabi ng kanyang boss. "Pero sir, hindi ba mali ito?" Tanong ni Benji. "Huwag ka nang magtanong. Gawin mo na lang," sagot ng kanyang boss. Nalilito si Benji. Alam niyang mali ang ginagawa niya, ngunit natatakot siyang mawalan ng trabaho. Nalaman ni Clara ang tungkol sa sitwasyon ni Benji. Nagalit siya sa kanyang boss at sinabihan niya si Benji na huwag gawin ang iniuutos sa kanya.
Benji, huwag kang papayag na gawin yan. Mali yan. Hindi yan naayon sa pananampalataya natin, sabi ni Clara.
"Pero Clara, paano kung mawalan ako ng trabaho?" Tanong ni Benji.
Mas importante ang integridad mo, Benji. Hindi ka pababayaan ng Diyos, siyang sagot ni Clara.
Sa huli, nagdesisyon si Benji na sundin ang payo ni Clara. Kinausap niya ang kanyang boss at sinabing hindi niya kayang gawin ang iniuutos sa kanya. Nagalit ang kanyang boss at sinabihang sisiguraduhin nitong mahihirapan si Benji sa kanyang trabaho. Sa kabila ng banta ng kanyang boss, hindi nagsisi si Benji sa kanyang desisyon. Alam niyang ginawa niya ang tama. Dahil sa pangyayaring iyon, mas naunawaan ni Benji at ni Clara ang kanilang mga pagkakaiba. Natutuhan ni Benji na hindi laging tama ang sumunod sa nakatatanda at na mahalagang ipaglaban ang kanyang mga paniniwala. Natutuhan naman ni Clara na hindi laging madali ang maging matapang at na kailangan niyang suportahan si Benji sa kanyang mga desisyon. Sa huli, napatunayan nila na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa pagkakatulad. Ito rin ay tungkol sa pagtanggap at pagrespeto sa mga pagkakaiba. At higit sa lahat, ito ay tungkol sa paninindigan sa kung ano ang tama kahit na mahirap. Manalangin tayo, mahal naming Ama. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga salita ng karunungan na matatagpuan sa 1 Corinthians 16:13-14. Tulungan mo kaming maging mapagbantay sa aming mga buhay Laging handang labanan ang tukso at kasamaan. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang kami ay manindigan sa iyong katotohanan, hindi natitinag sa harap ng mga pagsubok. Bigyan mo kami ng tapang at lakas upang harapin ang bawat araw ng may determinasyon at pag-asa. Higit sa lahat, turuan mo kaming magmahal ng higit pa, upang ang lahat ng aming ginagawa ay maging alay ng pag-ibig sa iyo at sa aming kapwa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Please like, share, follow, comment, and subscribe.